Naipit ako sa parehong araw sa loob ng isang libong taon. Sinabi ng tagapagsalita na apat na manlalaro na lamang ang natitira sa huling yugto ng laro. Kasalukuyan akong nasa lugar ng pahingahan habang ang itim na lalaki at ang baliw na lalaki ay kumakain ng hamburger at pizza na parabang mga mababangis. Sabi ni Casey, mas nakapapawi ng pagod sa kanya ang pagligo kaysa sa pagkain. Makalipas ang ilang sandali, naligo si Casey sa mapang-akit na paraan at mahina niyang sinabi sa sarili, ano kaya ang magiging susunod na laro? Kung wala si Wu Chen, kaya ko kaya ito? Pagkatapos ng oras ng pahinga, sinabi ng lalaki na may maskarang espada, tapos na ang pahinga. Pakinggan niyo ang mga patakaran para sa huling yugto ng laro. Haha, kapag sinasabi nilang mga patakaran, ang ibig sabihin ay wala talagang patakaran. Isa itong suntukang walang limitasyon at iisa lang ang magwawagi. Ngayon, pipili si Mad ng maglalaban sa pamamagitan ng random na pagpili. Inisip ng lalaking blondeng buhok na pagkatapos ng limang araw na pakikipaglaban para sa mga supply, bigla silang binigyan ng walang limitasyong pagkain, napakasuspetsa nga. Kung isipin, marahil ang pagkain iyon ay paghahanda lamang para sa huling laban. Sa screen ay lumabas ang mga salita, Casey laban kay Donald. Wu Chen laban sa itim na lalaki. Ipinahayag ng maskarang espada, tapos na ang pagpapares. Simulan na natin. Panahon na para sa palabas. Sinabi ng itim na lalaki kay Wu Chen, wala ka nang matatakbuhan ngayon. Inisip ni Casey, naku harapang labanan delikado ito, ngumisi si Donald, hihihi ano ang problema? Natatakot ka ba? Habang iniiwasan ni Wu Chen ang suntok ng itim na lalaki, sumigaw siya, Casey, sipain mo siya sa tiyan. Sinunod ni Casey at sinipa si Donald sa tiyan, umalog ang kanyang malambot at malaking dibdib. Napasigaw si Donald sa sakit, wah! Patuloy na tinatanggihan ni Wu Chen ang mga suntok ng itim na lalaki, at naisip niyang halos hindi na siya nakaligtas sa nakaraang laban dahil sa gutom. Pero kanina sa pahingahan ay kumain siya ng sobra-sobra, dahilan upang maramdaman niyang tila napakahina ng kanyang katawan. Sabi ni Casey, ah, ganoon pala. Ngumisi ang itim na lalaki, may oras ka pa para mag-alala sa iba. Hindi mo pa rin ako siniseryoso. Gigilitan kita ng lieg. Sagot ni Wu Chen, ang dami mong sinasabi. Subukan mo nga, sabay suntok pabalik. Sunod-sunod niyang pinagsusuntok ang itim na lalaki ng napakabilis. Gumanti rin ang itim na lalaki nang hindi nag-isip. Namangha si Casey sa bilis ni Wu Chen sa pakikipaglaban. Pinanood ng maskarang espada habang binugbog ni Wu Chen ang itim na lalaki. Palitan sila ng mabibigat na suntok hanggang sa pareho silang bumagsak. Makalipas ang ilang sandali, nakahiga sina Wu Chen at ang itim na lalaki sa sahig. Nagpanggap si Wu Chen na nawalan ng malay.
Itinaas ng maskarang espada ang kamay ni Casey at sinabi, "Grabe, sa lahat ng taon ng larong ito, ikaw na yata ang pinakaswerteng manlalaro." Ang kampiyon ng laro ay si Casey. Pagkaraan ng ilang sandali, inanunsyo ng maskarang Clover na may dumating na truck ng mga kagamitan sa libangan at mga tester ng droga. "Hoy, sabihin mo nga, bakit pa sila nag-abalang gawin ito?" sabi ng maskarang puso. Lahat ng mga taong ito ay basura ng lipunan, mga walang kwentang nilalang. Simula pa lang, wasak na ang kanilang mga buhay. Walang pinagkaiba ang kanilang pag-iral sa pagiging libangan ng mayayaman o sa pagbibigay ng kanilang mga laman loob. Tama ka dyan, sagot ng maskarang Clover. Pagmulat ng mga mata ni Wu Chen, naisip niyang wala siyang ibang paraan, kundi magpanggap na himatayin upang hindi labanan si Casey. Maya-maya, sinabi ng maskarang Clover, "Denin, may ilan sa kanila na mukhang maganda pa ang kondisyon ng katawan. Unahin ang pagpapadala sa kanila sa silid ng pag-aani ng mga laman loob." Biglang bumangon ang itim na lalaki at sumigaw, "Ano? Pag-aani ng laman loob? Niloloko niyo ba ako?" Sabay tangkang tumakas, sumigaw ang maskarang Clover, "Imposible. Paano siya agad nagising?" Sabay pindot sa alarma. Sinuntok ng itim na lalaki ang maskarang lalaki at sumigaw, "Mga baliw. Mga baliw," habang binubugbog sila. Umupo si Wu Chen at nagmasid. Inisip niyang ang pinakamabilis na paraan upang makuha ang datos. Makalipas ang ilang sandali, itinaas ni Wu Chen ang kanyang pamalo at tatangkain sanang sirain ang computer. Naisip niya, ito na iyon. Ngunit biglang dumating ang mga reinforcement ng mga maskarang lalaki at sumigaw, "Sumuko ka na. Napalibutan ka na namin." Sabi ng itim na lalaki, "Hindi ko alam ang buong sitwasyon, pero nakita kong kinuha mo ang hard drive nila." Sagot ni Wu Chen, "Ilalantad ko sa publiko ang impormasyong ito." Tumakbo palayo ang itim na lalaki at sinabi, "Sige. Sa'yo ko na iniiwan ang pagsisiwalat sa mga demonyong iyan." Inutusan ng mga maskarang lalaki, mag-ingat sa lakas, huwag sirain ang mga laman loob o mga mata, sayang ang mga iyon. Dalawang tao, habulin niyo ang tumakas. Habang nakikipaglaban ang itim na lalaki, sa kabilang silid ay bulong ni Wu Chen, "Ag, patay sarado lahat ng daan." Biglang lumitaw si Casey sa kisame at sinabi, "Wu Chen, dito ka." Hinawakan ni Wu Chen ang malambot at maputing kamay ni Casey at masayang sinabi, "Casey, ikaw talaga ang swerte ko." Pagkalipas ng ilang sandali, sa labas, tinikman ni Wu Chen ang mga labi ni Casey. Ngumiti si Casey at malambing na sinabi, "Dine nakopya ko na ang data. Hayaan mong akin na ang hard drive bilang alaala, para maalala kong may nagawa kang kahanga-hanga. Naisip ko lang, magkikita pa kaya tayo muli pagkatapos nito?" Sabi ni Wu Chen, "Kung gusto mo." Bago pa niya matapos, tumama ang palaso sa perpektong binti ni Casey. Napasigaw siya, "Wag!"
Tumawa si John Johnson at sumigaw, hahaha. Tatakas kayo? Managinip ka na lang. Nanggigil si Wu Chen at naisip, itim na lalaki. Hayop na iyon. Habang hinahawakan ang sugatang binti ni Casey, nag-apoy ang galit sa loob niya, diretsong tumakbo siya patungo kay John Johnson, nanginginig ang talim sa kanyang kamay. Biglang sumigaw si Jeda, Wu Chen, itigil mo ang iyong espada. Gusto nila siyang buhay sa itaas. Wu Chen, kalmahin mo ang sarili mo. Hindi na siya makakatakas. Huminto si Wu Chen bago pa dumikit ang kanyang espada sa leeg ni John Johnson. Umiyak si John Johnson na parang batang babae sa takot, habang sumigaw si Jeda, dalhin agad ang dalawang sugatan sa New York Presbyterian Hospital, bilis. Makalipas ang ilang sandali, naligo si Wu Chen. Pumasok si Jeda, at malamig na sinabi ni Wu Chen, ano ito? Sumagot si Jeda, bakit? Hindi ba normal para sa mga magkaibigan na magbabad sa mainit na tubig at magpaaraw ng magkasama? Sabi ni Wu Chen, hindi tayo nasa hot spring at wala rin tayo sa dalampasigan. Isa pa, hindi naman tayo magkaibigan, hindi ba? Ngumiti si Jeda at sabi, hindi nakasulat sa profile mo na ganyan kakaseryoso. Heto, kunin mo ito. Iyan ang bago mong pagkakakilanlan sa bansang ito. Sana masanay ka rin kalaunan. Sagot ni Wu Chen, hindi iyan ang iniisip ko ngayon. Ang gusto kong malaman ay kung kamusta si Casey. Tinukso siya ni Jeda, binigyan kita ng maganda, at hindi ka man lang lumalapit. Hindi ba ganito nagbibigayan ng pabor ang magkaibigan? At saka, kumusta na ang ibang manlalaro? Nailigtas na ba silang lahat? Biglang itinulak ni Wu Chen si Jeda pababa. Napasinghap si Jeda, hindi ko inasahan na gagawin mo iyon. Namula siya, bahagyang pinagpapawisan habang naramdaman niyang may tumutusok sa kanya. Nauutal niyang sinabi, ayos na siguro ang lahat ngayon. Karamihan sa mga sugatan ay dinala na sa New York Presbyterian Hospital. Sabi ni Wu Chen, kung ganoon, kailangan ko silang puntahan. Pagkalipas ng kalahating araw, sinabi ng isang gwardiya, pasensya na po, Ginoo, ang mga sugatang nasa palapag na ito ay nasa ilalim ng espesyal na pangangalaga. Dagdag ng kasama niya, kailangang magpakita ng pagkakakilanlan ang mga bisita. Ipinakita ni Wu Chen ang kanyang peking badge at sinabi, heto. Agad na sabi ng gwardiya, paumanhin po. Opisyal, pumasok po kayo. Bulong ni Wu Chen, opisyal. Isa na pala akong opisyal ng Amerika, at napabuntong hininga, ah, Jeda. Maya-maya, sa loob, nagtanong si Wu Chen, nurse, nasaan ang pasyenteng si Casey na nakaratay dito? Sagot ng nurse, sandali lang po, Ginoo, sabay tingin sa mga tala.
Si Casey si Casey ay kakalabas lang ng ospital. Nakunot noo si Wu Chen. Kakalabas lang. Gaano katagal na? Sabi ng nurse, titingnan ko po sa record. Pagkatapos ng ilang sandali ng pagtingin sa computer, sabi ng nurse, Ginoo, mga sampung minuto na po ang nakalipas. Sampung minuto, sigaw ni Wu Chen. Hindi pa sila nakakalayo. Sinabi niya, pasensya na, kailangan kong gamitin ang computer. Marahang itinabi ni Wu Chen ang nurse, sinadya niyang idikit ang siko sa malambot nitong dibdib habang lumalapit upang panoorin ang recording. Mahinang sabi niya sa sarili, ang taong kumuha kay Casey siya ang taong ito. Delikado ito. Kapag nakalabas na sila ng ospital, magiging komplikado na. Idinagdag niya, Yenen, nabanggit dati ni Casey ang isang ampunan. Susubukan kong sundan ang palatandaan na yon. Mabilis na lumabas ng ospital si Wu Chen. Makalipas ang ilang sandali, sa ilalim ng basement ng isang ampunan sa probinsya, galit na sinabi ng kaibigan ni Casey, Casey, sinabi ko na sa iyo na huwag kang sumali sa larong iyon. Hindi ka nakinig at ngayon sugatan ka ng ganito, uminom siya ng mumurahing alak at ibinato ang bote sa sahig. Pwede ka namang umalis na noon pa. Wala ka nang kailangang patunayan pa. Para sa akin hindi na ito sulit. Binuksan niya ang isang drawer at kinuha ang isang water gun. Kung nagkaroon ka ng tapang na sumali sa laro, sabi niya, magkakaroon din ako ng tapang na harapin si ama mismo. Lumitaw si Wu Chen at nagtanong, ikaw ba ang kaibigan ni Casey? Mabilis na lumingon ang lalaki. Sino ka? Bakit ka narito? Kilala mo ba si Casey? Sabi ni Wu Chen, kami ay magkaibigan. Masamang tumitig ang lalaki. Magkasama kami lumaki mula pagkabata. Bakit ngayon ko lang narinig ang tungkol sa isang kaibigang kagaya mo? Ipinakita ni Wu Chen ang kanyang telepono at sinabi, nagkakilala kami sa laro. Napaluha ang mga mata ng kaibigan ni Casey. Alam ko na, Casey, sa kaloob-looban mo, napakabuti mong tao. Kung makaalis ka rito, madali kang makakahanap ng mga bagong kaibigan. Pwede kang mamuhay ng normal, malaya sa lahat ng ito. Sabi ni Wu Chen, umalis dito para mamuhay ng normal. Ano ang ibig mong sabihin? Sagot ng lalaki, sa loob ng mahigit dalawampung taon, naglakbay si Ama Wilson sa buong Amerika, kinukuha ang mga batang ulila tulad namin ni Casey. Sabi niya, bibigyan daw kami ng lahat ng pangangailangan namin para makapamuhay kami rito ng payapa. Tunog perpekto, hindi ba? Nagpatuloy siya, pero isang araw, nadiskubre ko na nilalason niya ang aming pagkain para kontrolin ang aming isipan. Kapag umabot na sa tamang dosis, hindi na lumalaban ang mga bata. Nang ako na ang sunod, sobrang takot ko kaya nagkunwari akong patay para tigilan niya ako. Kalaunan, nalaman kong alam din ni Casey ang katotohanan. Kaya gumawa kami ng plano para tumakas. Pero ang mga bata na nasa ilalim ng kanyang kontrol ay nagkalat sa buong lungsod.
Tuwing sinusubukan naming tumakas, nahuhuli kami at binubugbog ng husto. Nang magsawa si Ama, sinabi niyang palalayain niya kami, pero mga makasalanan daw kami at kailangan naming bumili ng mga token ng pagtubos, bawat isa'y nagkakahalaga ng isang milyong dolyar. Ginawa namin ang lahat para makalikom ng isang milyong iyon. Gusto kong siya muna ang makaalis pero sino ang mag-aakala na sasali pala si Casey sa laro. Hindi ko inakalang mahuhulog siya sa ganitong kadilim na bangungot. Kung ganoon, ako na ang magtatapos sa bangungot ni Casey. Tumalikod si Wu Chen at sinabi, dito ka na lang. Bantayan mo si Casey. Ako na ang bahala kay Ama. Pagkaraan ng ilang sandali, sa simbahan, naghanda na ang ilang mongheng mandirigma sa labanan habang dumating si Wu Chen, sumugod sila sa kanya, ngunit sa isang iglap, lahat sila ay nawalan ng malay at bumagsak sa sahig. Buksan niya ang pintuan at nakita si Father Adrian Wilson na nakaupo sa altar, nagbabasa ng mga comic book. Nang isara ng pari ang aklat, kalmado niyang sinabi, "Dayuhan, ikaw at ako ay hindi magkakilala. Bakit ang bastos? Ano ang nagdala sa'yo rito?" At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.